Yan na!
Hoy!
Okay. So guys, ito kayo sa Divisoria. Di kami nakapagtinda ng siomai dahil mamimili kami ang ireregalo kay Ceah dahil birthday niya bukas. Tara, samahan niyo kami. Say my birthday! Ceah! Una lang yun.
Baka dito meron.
Bili tayo dyan ah.
Ba, tandang-tanda pa talaga.
Bili tayo dyan ah.
Saan tayo sa...
Ay, sarado, be.
Ha?
Sarado.
May napipili na ba si Ceah?
Meron ganito, pero
Wala pa.
Batik ko lang maina. Bango ng ano? Ano yun?
Bili tayo ron.
Ayan na! Ayan na!
Hoy!
Okay.
Matulog ka kasi. Tulog na ako. Tulog na ako agad kagabi.
Nancy, Nancy.
Ano parang natin? Ano parang
Ito, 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 piano. Kaya mo?
Oo, ano ba?
Ayun si Mami, doon, doon, doon. Ako, susulatan mo. Naka ito na, tingnan mo, tingnan mo, Dad. Ayun, oh. Oh.
Magkano yung te?
Wow! six hundred?
Pera ka ba?
May pera ka? Meron? <laughs>
Eh, dapat surprise mo sa kanya.
Paano mag-survive tayo? Hindi. Ano yung bibili mo para sa... Pili ka na dito na. Gusto mo ba ito, Rilo? Ha?
Kanina.
Meron ka ba dyan kanina? Ito, baby, baby. Ito, tingnan mo.
Ba tayo?
Lipat kami, wala na pili.